Alright, samahan niyo ako magluto ngayon ng sinabawang shell. Alright, so let's begin sa ating mga ingredient. Unang-una is garlic, onion, ginger, tomato. Siyempre, hindi mawawala yung dahon ng sili and yung tanglad. Yung tanglad ay dagdag aroma sa ating niluluto. So, umpisahan na natin. So, kailangan natin ng oil. Konting oil lang naman is para magisa yung ating mga ingredient. So, ayan, unahin natin yung ating garlic, onion, and mas masarap nga daw pagka maraming onion tsaka garlic. Ah, hindi ko, ay yun ay depende kung gaano karami yung shell na lulutuin mo and kung gaano kadami yung sabaw na ilalagay mo. So ako ganyan lang karami kasi konti lang din naman yung shell na yan. Mukha lang marami kasi malalaki. Pero kung tutuusin, dalawang ulaman lang naman yan. So ayan, pinakuluan lang muna natin ng mga ilang minuto. At kapag nga kumukulo na, ilagay nyo na ang water. Parang mga dalawang basong tubig yung nilagay ko. And ayan, lalagyan na natin ng asin, pangpalasa. Kapag ka matabang, tikman-tikman nyo din yung niluluto nyo. Okay, pag matabang, dagdagan nyo ng asin and patis. Alright! Hindi naman tayo expert. Pero yan talaga yung way kung paano lutuin ang sinabawang shell. Hindi mawawala siyempre yung luya and magic sarap. Magic sarap baka naman. So ayan, hindi ko ganun dinamihan yung patis. So ayan, yun ay pampabalance ng lasa. So kapag ka medyo matabang, dagdagan nyo ng asin. At ayun na nga, after kumulo ulit, inilagay ko na yung lemongrass. Tapos pakulo ulit. Tapos nilagay ko na rin yung green na sili. Ayan, dalawang green na sili lang. And then kapag ka malapit nang maluto yung niluluto natin, saka nyo ilalagay yung dahon ng sili. Kaya ganun natin ilalagay ng dahon ng sili para hindi siya malabog. Kasi dahon lang naman siya eh. Madali naman niyang maluto. Kaya siya ay panghuli nilalagay. So ayan, malapit na siya. Ready to serve na siya. Pakukuluan pa natin ng mga ilang minuto. So ayan, alright. And ito na yung output natin. Hindi siya bumuka lahat. So ang ginawa ko pa dyan, kinutsilyo ko pa guys, para bumuka.
And time to eat. Ayan, medyo durog-durog na kasi nga pinukpok ko pa. Pero wala kasi akong clamp. Yung kapag ka pwede rin kasi yan i-clamp. Yung pagkakain ka ng mga, ano ang tawag dun? Pagkakain ka ng mga alimango, yung ganun. Wala akong ganun kaya pinukpok ko yan ng knife. Knife! Ang arte yan. So ayan, masarap naman siya. Lalo na yung sabaw. Ayan, kayo nang bahala magtimpla kung gaano karami yung mga ilalagay niyong ingredients. At ito yung ating naubos. Hindi ko alam kung ilang pirasong shell yan. So ayan, see you in my next one.